بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي القدير الواحد المعبود وجل جلاله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Napakaganda ng mensahe ng mga ulama natin, lalo na yung Grand Imam natin na siya ay isa sa mga ulama al-Quddamiyin fi asr al-thamaninat, Jamia Azhar Sharif. Ngayon, gusto ko po segundahan yung kanyang naipaliwanag sa inyo, sa atin, tungkol po sa yung mga nazafa, tahara. So, kaya ang dapat sa atin ay kailangan natin mananaliksik ng kaalaman. Mag-aral upang maisagawa natin, upang ma-implement natin yung mga sinasabi ng dalawang alim natin, ulama natin, sapagkat itong Islam na ito ay ready-made. Ipinagkaloob ng Allah sa atin ang Islam na ready-made. Tapos na, wala na tayong problema diyan sapagkat nakaplaster na. Ang sa atin lang ay paano lang natin ma-implement ang Islam ng matuwid. So, maituwid natin ang Islam kung dadaan tayo sa pananaliksik. Kasi doon natin makuha ang mga sistema ng pagsagawa, pag-implement ng mga obliga, yung mga bagay na itinatalaga ng Allah sa atin. Ngayon, yung last Sunday, ang napag-usapan natin yung hadis na nakasaad dito sa harap ninyo. Yung hadis na ang nakapagriwaya sa hadis na ito ay si Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah relates that the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said for him, "Who embrace on the path of seeking knowledge, Allah will ease for him the way to paradise. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu bihi tariqan ilal jannah. Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." So, napag-usapan natin yan nung last Sunday. Ngayon, tuwing Sunday, Still na ito siguro mananatili na, ha, admin. Sa panahon ni admin, insha Allah, mananatili na ito, insha Allah, every Sunday mayroon po tayong subject about Islam. So sana ipanalangin natin sa Allahu Ta'ala na mananatili na siya dito sa Blue Mosque. Sapagkat upang hindi mawala, nakikita na natin saan-saan man sa room na ito ay mayroon po tayong klase na Arabic about Islamic. Ngayon, ano po ang daan? Ano ang daan para mananaliksik ng kaalaman na dahilan na ang tagapaglikha ay padaliin niya sa atin ang daan to paradise, papuntang paraiso? Katulad ng nabanggit ng Grand Imam natin kanina, yung tahara kasama sa daan yun. Padaliin ng Allah Subhanahu tabaraka wa ta'ala sa atin ang kaalaman. Ang ibig sabihin, madali po tayo makaigib ng kaalaman. Sapagkat tayo ay dumadaan ng system about dirasa, yung tungkol po sa pananaliksik. Yan ang tinatawag sa Arabic, turuqut ta'allum. So, hindi lang isang klase yan, marami. Ang una ay yung tinatawag na at-tawadu. Ang ibig sabihin ng at-tawadu, yung pagka-pride ay bawasan ng isang tao kung meron sa isang tao. Yung pagka-high pride. Sa oras na siya ay nananaliksik ng kaalaman, alisin po yung pagka-high pride. Ang ibig sabihin, magpakumbaba. Ikapangalawa, al-isgha'u ilal muallim. Pakinggan natin yung magtuturo sa atin. Yung mga ulama natin, makinig po tayo sa kanilang mga mensahe na ipinagkaloob ng Allah Subhanahu tabaraka wa ta'ala sa kanila. Ikapangatlo, yung nasabi niya na taharatul qalb. Yung paglilinis, yung kailangan malinis ang puso natin. Kasi itong linilinis natin, dalawang bagay. Paglilinis, an-nadhafa, paglilinis sa katawan. Kung magkaroon ka ng marumi, ay ito ay matatanggal.